Buksan mo yung tubig mo, buksan mo.
Oo, ko din ako.
Ah, sarap.
Tikman mo yung tubig kung ano lasa. Mapakla ba siya? Parang saging na hilaw, mapait-pait, maalat-alat. Anong lasa? Anong lasa?
Bakla, dumidikit sa akin.
Uy, dyan lang sa... Dyan lang.
Ano ba pa nung bumabalik ko?
Tapos mo yung paa mo. Ang lasa?
Bakla.
Mapakla talaga. Baka mo muna nga tabi. Magkapatid kayo?
Dito.
Kaya tutuloy na kami.
Sige, sige, ingat ha. Yung paligo mo na lang.
Itong dahon ng ano, atis.
Oo, kasi tao yun.
Isang kutsarang tubig. Sa ay, isang kutsarang asin.
Asin. Ihalo mo sa isang timbayon, yun ang pambanlaw mo.
Ay, kalimutan na. Ay, isang timbang tubig. Ay, na ulit banlaw. Pwede naman bukas.
Sige. Dasal din, dasal din araw-araw. Ha.
Ako mabigat niya pag nagdadasal ako para ako sinasakal.
Magdasal ka.
Tapos yung lalamunan.
Lamanan mo yung katawan mo ng dasal.
Kaya ako nagdadasal na ako.
Eh kasi alam niya yun na pag nagdadasal ka, inaano niya rin, sinasabay niya.
Shoutout po kay Ma'am Rodora Agnasi,
Sinasabay niya pag nagdadasal ka.
Sir KJ Lavin.
Alam niya yun. Pero matitigil na yun, kaya magdasal ka.
Salamat!
Sige, sige.
Mega shoutout po.
Sa Panginoong Diyos ang pasasalamat.
Tapos yung lalamunan ko, kuya, parang hindi ko parang.
Pikit ka lang, ha? Name ni Patri at Filio Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Relax lang, relax. Sa kapangyarihan ng Diyos, sa lahat ng Diyos, Hari, sa lahat ng Hari, tinatawag kong gumagambala sa tao na ito. Saan ka masulok ng mundo, pumarito ka upang napag-usap. Pumasok ka sa katawan niya.
Ano ka? Tao? Ha? Tao ka? Ha? Ano ka? Elemento? Tao? Sagot. Ano ka? Satur. Ano ka? Ano ka? Ano ka? Tao ka ba? Tao, elemento? Kung elemento ka, makipag-usap ka na agad, ha? Ba't ginagambala mo tong babae na to? Ha?
Manda ka.
Jesus, danak. Amen. Ano, tatanggalin mo ba yung lagay mo rito? Hindi. Ah, so matigas ka. Matigas ka ba? Ha? Matigas ka ba? Sagot. Tao ka hindi? May pangalan ka wala? Ha? Sagot. May pangalan ka ba wala? Ha? Ba't ginagambala mo tong babae to? Ginagambala mo tao na to? Ha? Ha?
Kaluluwang ligaw.
Ano ka, kaluluwa? Ano ka ba? Tao? Engkanto? Ano ka? Anong uri ka? Ha? Ay, duwende. Ano ka, duwende ka? Sagot. Duwende? Anong kulay mo? May pag-usap ka. Ano ka ba nga? Duwende?
Ting, ikaw ba ito, Ting? Ikaw na naman yan. Ha? Kulit mo ah.
Ikaw yung duwende bata? Ha? Gusto mo ba hindi ka na lumaki? Ha? Gusto mo ba hindi ka na tumanda? Ha? Makulit ka, ha? Ilan kayo dyan?
Iba-iba kasi.
Ha? Ano na?
Mag
Ilan kayo dyan? Ilan? Ilan kayo dyan?
sa panaginip ko kasi Lumilipad. Yung parang po si Jason,
Ilan kayo dyan? Ilan kayo dyan?
next week, lilipad siya sa
Ilan kayo dyan? Ilan kayo dyan? Iyak-iyak. Pag, alam mo, mga kalahi nyo, pag di ko makausap, pinapaslang ko. Papaslangin kita, sige. Ha? Pag di kita makausap maayos, papaslangin kita. May pag-usap ba maayos? Gagabagambala ka eh. Ilan kayo dyan? Ilan? Tatlo kayo? Mahirap ka kausap. Doon ka sa likod. Baka mapaslang ko kayong tatlo. Doon ka sa likod. O ikaw, nasa harapan. Ano ka?
hindi, ayoko talaga ng
Anong uri ka? Tao, kapre, tikbalang, ano ka? Diablo, ano ka? Kaluluwa, ano ka? Pag kinakausap ko, makipag-usap ka na maayos ha. Ano ka? Anong uri ka? Ay nako, hindi mo kayang takutin. Gusto mo ba paslangin na kita kaagad ikaw? Ha? Anong uri ka? Okay, ano? Masyado kang makulit ha. Ako wala akong pasensya sa mga ganyan. Hmm. Ilan pa kayo dyan? Ilan pa kayo? May kipag-usap ka ba? Hindi? Apoy. Hmm.
Sinasaktan niya, pero tinitiis niya. Iyak din eh.
Hmm. Ikaw yung duwending iyakin. Ilan pa kayo dyan? Ilan pa kayo dyan? Ilan? Tatlo. Tatlo. Tanggalin nyo lahat nilagay nyo dito. Yung sakit nito, tanggalin nyo. Mga pasaway kayo ha. Ano, puro kayo elemento? Puro kayo engkanto? May tao ba dyan? Sagot.
Pero, sinasabi ko na ano ko sa inyo. Mga hulas kayo.
Sige, tanggalin nyo nilagay nyo rito.
Tapos kayo.
Hindi ko makausap maayos itong mga to.
Ngayon na magtitino. Ha, pagputi ako ha.
Ah, tapusin na natin to. Wala akong ka... Pag hindi makausap na maayos, tinatapos na ha. Tinatapos na.
Na.
Sama-sama na kayo. Hirap niyo kausap eh. Yahweh.
Nag-aasala ko.
Hindi ko kayo makausap maayos eh. Ha? Kung hindi kayo makausap, magsipahinga na kayo.
Shoutout po kay Ma'am Jing Flores, Dulce Alvarado, Edmark Mailito, Rosalia Villanueva.
Balik, dilat, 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 balik.
Mega shoutout po.
Balik.
Lay, lay, lay.
Nasaan yung tubig mo? Tubig, tubig. Amin ang kamay mo.
Meron pa? Meron pa?
Buti hindi nahulog yung nakaupo dyan. Di ba mataas yun?
Wala na yan.
Walang nahulog?
Inom.
Wala.
Inom, inom. Wala na ha.
Pati yung baboy na
Pinagtutuldukan ko na yung nangungulit sa'yo ha. Ha? Kasi nung una, hindi nyo kasi tinuldukan eh. Namin ni Padre, Philip, Espiritu Santo, sa ngalan ni Kristo, sa ngalan ni Yahweh.
Tigawat din ako. Mega shoutout po kay Sir Alan Manalo, Edmark Mailito, Ma'am Alicia Sumalpong.
Namin ni Padre at Philip, Espiritu Santo, sa ngalan ni Kristo, sa ngalan ni Yahweh. O yan. Wala nang makukulit na. Ano ba yung gabay mo ba yung makukulit na yan?
Ano ito?
Yung duwende? Wala na, tinapos ko na rin, makulit. Di ba kausap na maayos, yakin pa.
Baka nagbibilin lang yun.
Yak nang iyak, hindi makausap eh. Tapos nangungulit palagi.
Gilitan pa.
Ayan, shout out, shout out. Shout out ka. Ayan po, mga kapanalig, hapon na. So, yung mga magpapagamot, huwag na kayo mabo. <laughs> No, no, oras ba?
Cut off, cut off. Cut off natin.
Cut off po, ah. Bukas na lang ulit kayong paggamot, hapon na. So, papahinga naman.
O, alas 4 na, cut off.
Yung mga po, wag, baka may pumunta pa ha. Baka wala kayong abutan na suminggay, manggagamot. Pero yung papagamot, bukas na lang kasi may bukas pa naman. So, eto si ate. Gumaan ba pakiramdam mo, te? Sagot, eh. Gumaan ba? Gumaan. Ah, ang gagawin mo dyan, sa lalamunan mo, pagdating ng bahay, lagyan mo ng asin yung pampaligo mo, ha.
Init mo. Inom ka tubig. Ah.
Pasaway.
Pasaway. Pag uwi mo ng bahay, pag maligo ka, lagyan mo ng konting asin yung pampaligo mo. Tapos, lagyan mo ng dasal yung brain mo, yung utak mo.
Naging madumi na to. Tama, madumi na siya.
Magdasal ka, lamanan mo siya ng Ama Namin, Hail Mary, Apostol Creed at Glory Be.
Yung anak.
Araw-araw ka magdasal, ha?
Oo nga po.
Oo, gawin mo yun, ha? Kasi lapitin ka ng mga elemento, engkanto, ha?
Dalawa yung anak.
O, yung makukulit na, hindi naman gabay yung ganun. Wala namang gabay na ganun, kakulit. Di ba? Ang gabay, igaguide ka, tutulungan ka, ay tawag ka ng swerte, ganun. Pero yung ganung uri ng gabay, kinukulit ka lang, nilalagyan ka lang ng sakit, hindi yung gabay, perwisyo yun. Kaya, tinuldukan ko na rin, okay? Sa'yo ko yung pabalik-balik. Nung nakaraan, hindi nyo yung pinaslang, di ba? Hindi nyo tinapos yun. Kaya yun, nangulit-ulit sa'yo. Kasi baka akala niya, okay lang. Oh, di ba? Kaya, ayun, tinapos na natin. So, ganun ang gagawin mo. Binigyan na kita ng instruction, gawin mo yun. Okay? O pwede na kayong magdasal sa Panginoong Diyos, pwede na rin kayong sumibat at humayo.
Paano yung ano yung parang biglang nagda-dry?
Para lang nagda-dry. Sa bagay, ngayon panahon na to, uso talaga yung mga sipon-sipon at saka ubo.
Complain.
Mag-ano ka nung mga maligamgam na tubig, huwag ka muna uminom ng malalamig. Maligamgam lang muna.
Hindi nga ako nainom, iba-iba lang.
O. Kung gusto mo magsalabat, magsalabat ka. O kaya, lagyan mo ng mainit, maligamgam na tubig, kalamansi, yan, lagyan mo ng konti asukal, kaya lemon, ganun ang yan mo, ititreat mo dyan sa lalamunan mo, ha? Ganun. Para matanggal yung sore throat mo. O meron pa yung binibili yung ano, luya.
Luya. Luya, pantanggal ng ano, bacteria.
Tsaka isa yung ano, yung strep, ano.
Strepsil.
Ayun, strepsil. Okay? Anong gawin mo, ha? Wala ka naman tonsil, di ba? Oo. Yun lang. Okay na, magdasal ka na.
Paano yung ano, yung parang bigla-bigla na nagkamo ng kuya?
Sila nga, yun. Kasi tatlo sila eh.
Alam ko yung isa, ano siya eh. Toyo.
Oh.
Nakita mo ko.
Sutil eh. Sutil.
Pag naatake ka, sabayan mo, ama
Buti hindi pa,
Kaya nga, inano
namin. Dasalan mo ng ama namin.
pag nagdadasal ako ng Aba Ginoo, talagang ano, nasisilaw.
ko agad eh. Hindi lang naman Diablo yun eh.
Sabayan mo.
Kaya nga tinapos ko na dahil alam ko naman sutil yun eh.
Pag ginugulo ka, dasal ka din, ama namin.
Kaya binira ko na.
Nakaraan, nahuli na ni ano eh, ni Ate Mary. Hindi ko alam kung siya pa rin yun. O iba na.
Okay na, magdasal na kayo sa altar. Pwede na rin kayong sumibat pa uwi.
Sino ka? Sisilaw ka.
Nalabas. Ano?
Tsaka yung papaligo mo kasi yung rock salt, huwag yung iodize.
Ah nga, rock salt nga. Araw-araw na nga ganun eh.
May ka lang problema to. Ate.
Ayan, kayo mga idol ko, saludo ko sa inyo lagi. Alam nyo naman ang aming address, Phase 4, Yenko Street, Transmitter, Apubay Village, Atop Side, Taguig City.
Okay naman po kami ng ano.
Ito po yan sa Taguig. Ang number namin ay 0938-554-2807. Tawag lang po kayo ron. Monday to Sunday po ang gamutan. Pagkalinggo po hanggang alas 2 lang kami. Magsisimula kami alas 8, natatapos po kami alas 4 ng hapon. Paglinggo po, hanggang alas 2 lang po kami paglinggo. Pero may gamutan pa rin po ang linggo. Magtungo lang po kayo rito. Mag-ingat po kayo sa mga scammer. Wala ho bayad ang gamutan rito. Ano pa? Libre lang po ang aming panggagamot. Depende na lang po sa inyo yan kung meron kayong i-donate. Bukal galing sa inyong kalooban, galing sa inyong puso. Ay malugod po namin tatanggapin. Pero kung wala naman nung walang-wala, ay gagamutin pa rin po namin. Okay po. Huwag ka na pumikit, dumilat ka. Dilat lang, dilat. Dilat. Huwag kang pumikit. Okay? Ayun po, saludo po ako sa inyo lagi. Mga kapanalig. God bless.
Okay.